Magandang araw, mga bata! Ngayon ay may bago tayong aralin. Handa na ba kayong makinig? Gamit sa paaralan at higit sa lahat, pagmamahal mula sa pamilya. Kailangan mo ang mga ito. Alin sa mga ito ang mayroon ka? Naunawaan niyo ba ang iba't ibang uri ng pansariling pangangailangan? Magaling! Ngayon ay subukin natin ang iyong kakayahan. Alin sa sumusunod ang tumutukoy sa iyong pansariling pangangailangan? Ito ba ay damit? Tama! Ito ba ay laruan?
Mali! Ito ba ay pagkain? Tama! Ito ba ay tirahan? Tama! Ito ba ay sasakyan? Mali! Magaling! Natapos mo na ang aralin. Ngayon ay alam mo na ang iyong mga pansariling pangangailangan. Kung ang lahat ng ito ay mayroon ka, huwag mong kalimutang magpasalamat sa iyong mga magulang at sa mga taong tumutulong sa iyo. Tandaan, pahalagahan ang mga bagay na mayroon ka. Hanggang sa muli, paalam!